Eto na, lagyan natin ng mantika. At ito'y mainit na. Sobrang init na nito eh. Ngayon, i-mix natin yung mantika niya kasi ang mantika nito kailangan i-mix natin sa lalagyan. Ganon. Ay, puta, kainit. O, di ba kainit? Sobrang init niya. Ngayon, i-ano na natin to. Saan ba yung isang pang ano ko? Saan ko yung nilagay? Meron ako eh. Meron tayo dito pang-stop ng init. Ayun. Ilagay natin to sa ilalim. Ito sa ilalim. Para hindi siya basta-basta masusunog. Sobrang init na yun eh. O, ayun. Ilalagay natin yan. Ngayon, ilalagay natin to. Baka naman sobrang may mantika. Alisin natin mantika. May mantika eh. Baka maprito. Aray. Baka maprito eh. Malakas kasi apoy. Yan, dahan-dahan na siya. Ayun. Eto na. Ayan na yung ating ano, cake. Cake natin na. Takpan na natin siya. Para maluto. Lagyan natin ng mantika. Kaya po, ang aking cake. Ready to eat na siya. You know, umuusok-usok pa. May cake na. Luto na. Ayan siya. Ayun. So, ayun o, bahay namin o. Sa harap ng aking kusina, may magandang halaman doon. Ayun. Bye-bye!